Yo, what's up mga kamarex? So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ngayon ay nandito tayo sa National Bureau, ah, kung saan dito dinadala yung mga nadisgrasya ng mga sasakyan. At sa may bandang likuran natin, makikita natin yung mga tambak ng mga motor, oh. Ayan, oh. So siguro, naisip ko na baga ito ay isa rin sa mga naaksidente sa daan katulad natin. So kaya ako nandito ngayon kasi kukunin ko sana yung license ko. Kaya lang yung investigador ay alas dos pa papasok. Kaya hindi ko alam kung mag-aantay kami kasi medyo mataas din yung pamasahe. Nakagastos na kami ng mga two hundred fifty yata. Yung papunta rito tapos pabalik, so bali five hundred. So ayan, ah uh, so tinatanong ko yung ano yung in charge doon. Bali ah, hindi natin natanong no yung ano yung investigador kasi alas dos pa nga siya papasok. So yun, tinanong natin yung isang kasamahan niya na pulis at ayun, naliwanagan tayo no kasi komportable tayo na nagpapatakbo doon sa may San Marcelino kasi nasa right of way tayo. Medyo mabilis yung takbo natin, kaya lang may intersection doon na hindi natin hinintuan. At yung taxi naman ay akala ko magmiminor siya pero dediretso siya, kaya doon tayo sumalpok. So dahil ako nakasalpok, ako yung parang uh, may kasalanan sa nangyari. Kaya baliwala yung ano, baliwala yung ikakaso sana natin. So ayun, naliliwanagan tayo na kailangan pala pag sa mga intersection ay kailangan ay mag-stop ka, no? Full stop talaga. O kung ano naman, madaling araw, wala ganun sasakyan, eh dapat eh magmi-minor ka, i-clear mo muna yung dinadaanan mo. So ako kasi masyado akong komportable kaya de diretso, ayun, uh, tayo yung nakasalpok. Pero mas okay na siguro yun kaysa tayo yung binangga kasi baka mabalian pa tayo ng hita sa bilis ng takbo ng taxi. So ayun, uh, medyo uh, hanggang sa ngayon, no, mag five months na gumagamit pa rin tayo ng saklay at medyo pinapahilom pa natin yung ating naoperahan. So napakahirap yung dinanas ko, ano, ang hirap na dati nung hindi pa ako naoperahan ay napakahirap ma matulog kasi binubuhat ko pa yung kalahating pako, yung sa may bandang kaliwa ko yung inoperahan. Binubuhat ko pa sa kama ko para makatuwid tayo na maayos.
So yun nga, ah, nandito na tayo, na tayo ngayon sa may traffic bureau, sa may La Loma. So ayun, ah, mag-aantay pa tayo ng alas dos kasi alas dos pa raw darating si Sergeant Velasco na yung investigador. At yun, naliwanagan tayo, no? Na malaking ano rin yun, tulong sa atin na kailangan pag intersection igalang natin kahit na walang traffic light, huminto po tayo, hindi kaya magmiminor. I-clear muna natin yung area. So maganda na yung sigurado tayong lumusot na hindi tayo madidisgrasya. So ako kasi masyadong kampante kasi nasa right of way ako. So mali pala yun. So <laughs> aba, kahit na yung ano, yung nakausap natin, yun din ang gawain niya, da, ano siya, pulisya. Yun din ang gawain niya. Pero nung na, nandito siya nasa sa tuto rin siya na kailangan um, magano talaga, mag huminto ka muna, o di kaya magmiminor ka muna basta sa intersection. So yun, hindi ko ginawa yun, kaya yun na nangyari sa atin. Kung nabilis-bilis pa nga yung takbo ko noon, baka ako yung nabangga ng taxi at maputulan ng paa, ng paa sigurado kasi mas mabilis yung takbo niya. So tayo nakabangga, ang nangyari, nabalian lang tayo ng buto. So hindi pa rin maganda kasi biruin mo, eh, magano na, magpa five months na tayong nagpapahinga. So ang computation ko ay six months and fifteen days tayo nagpapahinga, magpapahinga dahil sa disgrasya sa motor. So medyo mas malala, pero ayun, uh, may natutunan tayo na kailangan sa intersection ay kailangan igalang natin. No? Uh, magmiminor tayo para sigurado na hindi tayo, hindi tayo madisgrasya. So pinagbawalan tayo na magmotor, so magmumotor pa rin ako kasi nga mahirap mag ano ngayon, mahirap mag-commute kasi matraffic. Ah, uh, ayun, uh, may natutunan talaga ako sa nangyari. So yun, dito natin tatapusin yung ating vlog. So thanks for watching guys. Bye bye. Yuhu!